Hmm, mo? Huwag ganyan.
Tatalikod. Bagay niya, no? Gumagalaw. Halika. Tara. Hawakan ko lang to.
Hindi, ako na.
Halika na.
Ako na nga. Huwag mo na hawakan yan.
Hindi, gumagalaw siya eh. Sige lang, oh.
Hindi naman niya matutumba eh.
Oh, tapos sabihin mo, ayaw-ayaw ka. Oh. Talon. <laughs> Sus. Hindi pala ako nakabidyo, panay na salita ko. <laughs> Dito na naman kami, oh. Dumaan na naman kami sa, ano, sa tulay na nakakatakot bumaba kasi nga, ang ano, ang hagdan niya eh maliit, gumagalaw-galaw pa, kahoy. Eh mataas kaya yung pader na yun. Di ba?
Oo.
Hindi namin kasama si B kasi napagod siya. Ayun, tulog. Tulog na tulog. Yan, dalawa lang kami ni Sweet. Yehey! Ang ganda rito, oh. Oh. Tapos, aakyat kami dito.
Sayang yung ano. Pasaro to yun.
Aakyat kami dito, oh. Dito kami aakyat. Ang daming ano, pitsay. Ay, mustasa.
Ano yan? Tasa.
Mustasa pala yan. Kuya, nagbibenta ka na niyan? Sa inyo yan?
Pabili naman.
Bibili daw siya.
twenty.
twenty kuya, mag-harvest si kuya kasi bibili kami ng twenty na twenty twenty lang.
Inaapakan na nga yung iba, sayang.
Mustasa yun.
Ayun o. <laughs> Inaapakan na.
Oo nga.
Dapat ilagay sa ano.
Ang pichay naman niya, oh, maano pa, hindi pa gaano malago, pero ang ganda na.
Ilagay sa
Mustasa ito, oh. Oh.
sardinas.
Bibili kami ng halagang twenty pesos lang.
Dito sa kabilang tulay na to kasi madalang lang ang dumadaan kasi nga ano, nakakatakot naman doon kasi.
Ma! Kaya
Pero doon sa kabilang tulay, yun, madami doon dumadaan. Kuya, yung malalaki. Ito.
Gusto niyong malalaki?
Gusto mo daw malalaki?
kahit ano, basta maganda dahon.
Kahit ano lang, pwede na maliliit. Okay na yan.
Maganda nga maliit.
Oo, para hindi ka na pala.
Mas malambot, mas malutong.
Mm.
Ah, pagka maliliit.
Hmm.
Isa lang, sir. Tama na yan, kuya. Baka malugi ka na.
Hindi ah.
Kuya, ulam ka rin yan. Lagay, lagyan mo lang ng ano, sardinas.
Hmm. Miso, gusto niyan. Sa isda.
Mm, miso.
Sarap.
Ang ganda ng garden nila dito. Oh. Dati dito ang tulay. Nilipat nila doon, oh. Ganda ng garden nila, oh. Dito kami dadaan.
Kala ko bibigyan dito.
Ang dumi ng puwet mo.
Hindi naman masyado. Ano nilagyan ng ano?
Ganda na, na ng ano nila, oh. Nakapix pala.
Hindi, may dito ka lang dito. Tapos ano? Ano ba? Ano mo ba ito?
Yeah.
Mm.
<laughs> Thanks. Bye.